So, good morning ka-farmers. So ito po yung area namin, tataniman ng saging. So yan, ang area na ito ay mabuhangin. So ang ginawa dito ay ilan beses po linagyan ng chicken dung para tumaba yung lupa. So yung resulta niya is yan ay dumadami yung tumutubo na damo, halos kumakapal. So that is the result of the organic fertilizer. So ayan ang mga diskarte sa mga ganitong lupa. So bago nyo tataniman ng anuman tanim ay kinakailangan ninyo, kung gusto nyo talaga yung maganda ang resulta, ay maglalagay ko kayo ng mga organic uh, papat, pangpataba. Yan. So ito ay nasa higit tatlong beses. So every uh, lalagyan ng organic ay yan, tinatraktor. And then after uh, ilan days, mga one month before eh, after, so ilalagyan naman ulit. So hanggang sa umabot ng ganito kataba. So yan, so makikita ninyo nasa halos three hectares ito. So yan, medyo mataba na yung lupa niya. So okay na yan. So ready to plant na yan. After nito matraktor, baka mga next week ay, tataniman na yan. Yan guys, so maganda, i-tractor na. So maraming ibon. Yan. Ibig sabihin pag maraming ibon yan, isa yan sa palatandaan na yung lupa ay mataba. So ibig sabihin pag mataba, maraming insekto. Yan. Pag maraming insekto, ganyan, taba. Uy, tipaklong. Ah, maraming tipaklong. Ito lang ang problema dito guys, iba lang yung amoy. Ah, alam mo naman yung chicken dung, tain ng manok yan. Ah, maraming tipaklong dito, grasshopper. So kaso lang masyadong ma ano, wala, masyadong madamo. So yan guys, so medyo mataba talaga yung lupa, tignan niyo. So yan yung chicken dung dito, ginasabi ko na organic fertilizer. So yan ay provider ng <clears throat> Pinoy. So yan, yung iba dito hindi pa natutunaw.
So yan, so halos uh, nabung ilan beses na ito nabungkal yung lupa. So ang resulta ay mataba. So makikita naman natin dito sa mga damo na very green, no? So yan ay napaka-healthy na. So anyway, uh, hindi ko naman itong alam, pero uh, merong ditong mga agriculture farming na marunong mag-handle ng mga ganitong lupa, uh, mabuhangin. So ang kasi pag medyo mabuhangin yung lupa, uh, payat masyado kung anong itatanim mo dito. Okay lang kung tag-ulan, pero pag tag-init na, doon na nagkakaalaman. So ito talaga yung mga advisable dito. So maglalagay ng organic. Kahit anong tanim yan, pwede rin yan sa kuan, sa mais. So dito kasi uh, saging yung tatanim dito. So anyway, dito lang yung uh, short video natin. Uh, hopefully may konting natutunan kayo dito sa video na ito. So thank you for watching.